Tara na, mainit. Dito muna kayo, kunin ko lang yung motor.
Di ba yan yung mga adik? Oo nga, yung mga siga.
Pre, may chicks. Punta tayo doon.
Sige, sige.
Sige, sige, tara. Puntahan natin.
Tara, pre, tara, tara, tara. Tara, pre, tara, tara, tara.
Anong pangalan mo?
Ano ba?
Bastos ka!
Uy!
Ayop ka!
Takbo na kayo! Pre, kailan ka pa rin yun ng sasakyan mo?
Hindi ko alam, pare.
Sino tumatakbo, pre?
Pare, mukhang binabastos ng mga yan, pare. Mukhang binabastos ng mga to, pare.
You know how
Ako nang bahala dito, pare.
Sige, pare.
Kaya ko to. Ako na bahala dito.
Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by.
Yabang ng mga to, ah.
You know how I feel.
Hoy!
It's a new life.
Hoy! Tulungan niyo ako! Anong ginagawa niyo sa kanya? Eh, sino tayo yung kaibigan namin? Yayabang niyo ah! Ano, kaya niyo? Ano? Ano? Yayabang niyo ah.
I'm feeling
Ina nyo.
Mapak na naman kalaban ko! Papalag pa kayo nang babastos kayo ng babae!
Huwag na po, boss. Sige po, boss.
Sana kayong kasama ko? Sana yung kasama ko? Sana siya?
Dito.
Ah, okay ka lang?
Teka, pare, binanatan ako.
Okay ka lang? Ano, ano masakit? Tara, tara!
Pare.
Tara! Tara! Tara!
Ah,